Alright, panibagong araw na naman tayo guys, panibagong vlogs na naman tayo ngayong araw. So ngayon yung pag-usapan natin guys tungkol naman sa boiler. Ano ba yung trabaho ng boiler? So yung boiler guys, yan yung nagpapainit ng ating bunker fuel. So meaning may steam line papuntang storage yan, iniinit niya yung ating bunker fuel para yan yung ikonsumo natin sa ating main engine saka generator. So ngayon, pag-uusapan natin yan, ano ba yung trabaho niya. So yung ano natin guys, papakita natin sa ating video yung umaapoy na boiler. So ngayon, yung boiler natin, siyempre may tubig. Dalawang klase yung ating boiler. So mayroong water tube boiler saka fire tube boiler. So ngayon guys, pakita ko sa inyo yung ating video para sa mga baguhan, para may ideya sila sa mga ganitong ano, baka gusto nilang magbarko. So ngayon, papakita natin guys para may alam din sila. So kahit kunting ano, may share lang tayo ng mga video para may idea sila sa mga baguhan. So yun guys, pakita ko sa inyo yung video.
So yun yung guys, nakita nyo na guys kung ano yung trabaho ng ating boiler. So ngayon guys, ang ating boiler, hindi lang yan yung nagpapainit sa ating main engine, sa ating generator, pati na rin sa ating akomodasyon, sa ating mga kabina-kabina. In case na pupunta ng mga malalamig na lugar, so mayroon tayong preheating. May heating din tayo para hindi tayo mangangatog sa lamig. So yun yung ating topic for today guys. So guys, sa mga nanood ng video ko, sana may natutunan din kayo. Sa gusto rin mag seaman o magmarino, <laughs> sana may natutunan kayo guys. Kahit konting share lang guys, at least may idea rin kayo. So yun lang guys, salamat sa nanonood at nag-support sa aking video. Yun lang. <laughs> Salamat, salamat.